Naalala ko po tuloy si Willie Revillame dahil gusto nga niyang bumalik on television sa pamamagitan ng PTV4 government station at neto nga pong IBC 13. Totoo, buhay pa po ito dahil sa comment section. Marami tayong mababasa na talaga meron pang ganito. <laughs> Buhay pa ba to? So pagmamayari na po ito ng gobyerno. At ang masaklap dyan ay ito pong balita na ito. Tignan natin. Matapos madeny ang hiling na 2024 budget, umapila ang IBC 13 sa gobyerno na punduhan ang 500 milyong retirement pay na utang nito sa mga empleyado. Yon. So mukhang hindi natuloy yung negosasyon ni Willie Revillame ng IBC 13 dahil yun nga, paano pa makakabangon yung ganito kalubog sa pagkakautang? At syempre, ang nakakaawa dito ay yung mga empleyado na hindi pa nakakatanggap ng retirement benefit or retirement pay. Grabe, ano? IBC 13 appeals to Congress for funding employees unsettled retirement pay. Hindi daw to ang priority. Pasensya na IBC 13. Pero yun nga, kawawa talaga yung mga empleyado. Hindi daw ito ang priority dahil maraming kailangang punan na pondo katulad ng mga confidential funds na mga nasa pwesto. Okay, pati daw yung mga travel expenses ay dapat or ang dapat i-prioritize at hindi yung mga ganito. Totoo ha, gulat na gulat ang mga netizens na meron pa palang ganito. Ang sabi pa ng iba, naku po ay mukhang tayo pa ang magbabayad dito sa mga or dito sa retirement benefit na itong mga empleyado ng IBC 13. Dahil yun nga, popondohan ng gobyerno. Diba? Ibig sabihin, ang taong bayan ang magbabayad. Alright, so ano to? Ngayon lang namin alam na may ganitong channel. Matagal na po yan, <laughs> kaya lang kasi talagang hindi naman umuusad. Ang ending, buwis pa namin ang magbabayad dito. Ay wow, iba. Ito kaya ay close new? Alright, anyway. Wala na kasi daw bumibili na itong ng airtime ng IBC 13 dahil siguro hindi maganda yung mga reception, hindi maabot yung mga liblib na lugar dahil ang mga equipment niyan sigurado ay mga outdated na at luma na. So yun yung posibleng isang kadahilanan. Kaya ulitin ko, walang nangyari na naman doon sa plano ni Mr. Willie Revillame na bumalik nga dito sa IBC 13 at PTV 4. Tignan natin sa PTV 4 kung totoo nga makakabalik si Mr. Willie Revillame. Alright. Di pwede. Kailangan ni Inday ng confidential fund. Siya dapat ang unahin. <laughs> Sabi ng isang netizen. Anyway, not worth funding daw itong mga ganitong klaseng government-owned na company. Close shop. Kung walang nagagawang tulong sa bansa, nalulugi lang ang taong bayan sa pondong inilalaan, bayaran ang separation retirement pay na one time, Kaysa naman buwan-buwan na gastos. Yun nga. Maganda yung punto niya. Bayaran, tapos, close. Sarado na yung IBC 30 na yan. Dahil wala na rin talaga sigurong interesado na mga investors sa mga ganitong klase or dito sa istasyong ito. Kawawa rin talaga yung mga empleyado. Ulit-ulitin ko, yun po ang mga nakakaawa.